Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Isa sa mga unexpected o hindi inaasahan na pangalan na mababanggit sa trade rumors noong trade deadline ay ang former MVP Kevin Durant. Sa kagustuhan nga ng Phoenix Suns na makuha si Jimmy Butler ay posibleng ginulo lang nila ang kanilang locker room kahit na hindi nakuha ang former East Finals MVP. Dahil pinakita nga ng Suns na handa na silang i-trade si Bradley Beal, sadyang may no trade clause lang ito sa kanyang kontrata. Kaya naman hindi natuloy ang trade. Kaya naman sinubukan nilang i-trade si Kevin Durant. Andyan nga ang Dallas Mavericks, Golden State Warriors, Miami Heat, Houston Rockets, Memphis Grizzlies at Minnesota Timberwolves. Ito nga ang mga team na pinakinggan ng Phoenix Suns regarding a Kevin Durant trade at handa na nga ang Suns sa i-trade siya pabalik sa Golden State Warriors. Nagkataon lang na hindi ito natuloy dahil si KD mismo nagsabi na ayaw niyang maglaro sa Warriors at ayaw din naman ng Warriors na kumuha ng player na hindi gusto maglaro para sa kanilang team dahil another Jimmy Butler situation nga ito kung sakali. So bakit nga ba gustong i-trade ng Phoenix Suns si Kevin Durant? Well, same thing nga ito kay Luka Doncic at sa Dallas Mavericks. Eligible na siya for contract extension at hindi fully convinced ang Suns sa deserving si KD ng sahod na matatanggap niya kung sakali kapag nag-extend siya dito. Ito nga ay kahit nag-a-average pa din siya ng 27 points, 6 rebounds and 4 assists per game on 52% shooting sa field ngayong season. Ayon sa balita ni Brian Windhorst ng ESPN ay hindi natuwa si KD na nasasama ang kanyang pangalan sa trade rumors. Hindi masaya din si KD na nakinig ang Suns sa mga offer ng ibang team at mas lalong hindi ito masaya na handa na ang Suns sa i-trade siya ng ganun na lang. Kaya naman asahan nga daw na gugustuhin ito na opisyal ng matrade pagpasok ng off-season. Sa ngayon nga ang Suns ay medyo magulo talaga ang lineup. Isang talo lang at laglag sila sa number 12 seed at sila pa ang may pinakamatinding remaining schedule sa NBA. Kaya naman hindi talaga malabo na mag-request si KD ng trade paalis sa team na ito sa off-season. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Habang hindi naman tumagal si Daniel Theis sa OKC Thunder, less than 24 hours nang makuha nila ito sa isang trade ay winave lang ito ng OKC at nais nilang magkaroon nga ng isang available roster spot para sa mga potential buyout candidates. At isa sa mga team na pinag-iisipan na mabuti kung kukunin ba nila si Daniel Theis ay ang Los Angeles Lakers dahil sa ngayon nga ay may Mark Williams na sila, Jaxson Hayes, Christian Koloko, Jamison at Christian Wood. Madami na nga silang center subalit mas may kalidad nga si Daniel Theis sa lahat ng ito bukod na lamang kay Mark Williams. Isa pang pinag-iisipan ng Lakers ay posibleng mas kailangan nila ng sharpshooter sa ngayon kaysa sa isa pang center dahil sa pagbitaw nila kay Dalton Knecht at Max Christie. Kayo ba mga kaibigan, ano ba sa palagay nyo ang posisyon ng player na dapat na abangan ng Lakers sa buyout market?